Itong lolo na ito, kaya niyang bayaran ng utang ng Pilipinas. Pero yung cellphone niya, flip phone lang. Afford din niya ang mag-hire ng world-class na chef. Pero yung almusal niya araw-araw, McDo lang. Sobrang allergic niya sa paggastos. Isa din siya sa pinakamayamang bilyonaryo sa mundo, pero nakatira siya sa lumang bahay niya since 1958.
Wow.
At ang suot niyang suit, 20 years old na. Siya nga pala si Warren Buffett, ang top 5 richest billionaire sa mundo. Ang net worth niya, $150 billion or roughly 8 trillion pesos.
Wow. Wow.
Pero kilala siya sa pagiging sobrang tipid. Napakakuripot. Sabi niya, don't buy things you don't need. Akala mo siguro kung bilyonaryo ka na, dapat naka-private jet, Rolex, at may golden toothbrush ka na, no? Pero no, marami sa mga pinakamayayamang tao sa buong mundo, kuripot. Maliban kay Warren Buffett, ang isa pa sa example ay si Ingvar Kamprad. Alam mo ba yung IKEA? Siya ang may-ari at founder nun. Ang net worth niya at death ay $58.7 billion or 3.2 trillion pesos.
Wow.
Pero alam mo ba ang suot-suot niyang mga damit? Ukay-ukay. Tapos kilala din siya nagpapagupit sa mga developing countries. At kapag sumasakay siya ng mga eroplano, economy class lagi. Wala siyang sariling private jet. Ang aral na gusto niyang i-impart sa atin, keep expenses minimal and focus on value and growth. Maliban sa kanya, nandyan din si Hetty Green, ang OG Kuripot Queen. Siya ang itinuturing na 19th century version ni Warren Buffett, pero mas intense. Alam mo ba kapag nagsishower daw siya, walang heater kahit winter sa kanila. Tapos isang piraso lang ang damit niya na gamit-gamit niya for years. Pero kahit ganito siya katipid, naging pinakamayamang babae siya sa panahon niya. Andyan din si Mark Cuban. Bago naging owner ng NBA team, nagsimula muna siya sa sobrang tipid na mode. Kumakain siya ng mac and cheese daily at nagtitiis sa apartment with 5 roommates. Yung kotse niya, butas-butas na Fiat. Pero happy siya kasi lahat ng natitipid niya na ilalagay niya sa kanyang business. Ngayon, ang net worth niya ay $5.1 billion na.
Wow.
Okay, puro foreigner yung pinag-uusapan natin. Dito sa Pilipinas, meron din tayong mga bilyonaryo na sobrang tipid. Andyan din si Socorro Ramos, which is ang may-ari ng National Bookstore. Si Socorro Ramos, o mas kilala bilang Nanay Coring, ay laki sa hirap. Naging sales lady lang din siya noon sa isang bookstore at yung kapital na ginamit niya, 211 pesos lang noong 1940. Ginamit niya ito para ipatayo ang sarili niyang bookstore. Pero ang masaklap, dalawang beses nasira ang bookstore dahil sa giyera at dahil sa bagyo. Pero kahit na ganun yung nangyari, Nanay Coring will still continue from scratch at pagsapit ng 1970s, dito na naging patok ang tinaguriang largest bookstore chain sa buong bansa. Ngayon, ang National Bookstore ay meron ng 230 branches nationwide. Maliban kay Nanay Coring, kung mahilig kang gumamit ng Google, ang isa sa mga investors nito na si David Cheriton ay sobrang tipid at kuripot din sa kanyang sarili. Wala siyang ni isang mansyon.
Wala din siyang ni isang luxury car. Nakatira lamang siya sa simpleng bahay. Pero ang tanong, eh saan niya ginagastos yung kanyang bilyong-bilyong pera? Nakilala si David Cheriton bilang isang bilyonaryo na laging nagdo-donate ng milyon-milyon for education, nagpapatayo ng mga eskwelahan at nagfe-finance ng maraming scholar. And guess what? Ginagawa niya ito quietly at hindi niya ipinamamalita. Grabe nga naman tong mga taong to, no? Ang lesson na i-impart sa atin, hindi porket bilyonaryo ka, kailangan mo nang gumastos na parang yung pera is unlimited. Sabi nga nila, mas okay ang live below your means kaysa magmukhang rich pero broke. Dahil ang tunay na yaman nasa disiplina, consistency at tamang paghawak ng pera. Eh, ikaw ka magkano? Kung meron kang bilyon-bilyon sa bangko, ano ang gagawin mo dito at bakit? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.